Good morning, good morning mga idol. Ito na naman tayo magluluto ng isang simple recipe. Bali magluluto ako ngayon para sa tanghalian namin. Ako'y nagigisa na mga idol. Yan po ang aking luluto ngayon. Nagisa ako ng ginger, at saka garlic, at saka onion mga idol. Bali ngayon mga idol, ang iluluto ko ngayon ay isang masarap na adobong paa ng manok mga idol. Bali ngayon mga idol, naigisa ko na yung mga sibuyas, ginger, at saka onion. Ngayon isusunod ko na yung Adidas mga idol, bali yung paa ng manok mga idol. Bali ngayon mga idol, may mikos-mikos ko mga idol para may gisang mabuti po yung mga paa ng manok mga idol. Bali ngayon mga idol, nakikita nyo naman, ako'y uh, lalagyan ko ng isang paminta mga idol. three thousand three hundred thirty-three piraso yan mga idol, yung, yung bilang ng paminta yan mga idol. Kaya legit na legit, bilang na bilang ko yan mga idol. Bali ngayon mga idol, nakita nyo, nilagyan ko ng paminta at saka imimikos-mikos ko na naman yung paa ng manok para talagang may gigisa mabuti mga idol. Nakikita nyo naman mga idol. Isang malaking pressure cooker yan mga idol. Pagkatapos kong maigisa yan mga idol, dyan ko papalambutin mga isa kalahating oras para malambot. Nilagyan ko ng patis mga idol para may lasa naman mga idol. At saka lalagyan ko ng Service one toyo mga idol. Pagkatapos kong maigisa yan, malagyan ng toyo, malalagyan ng patis. Tatakpan ko yun mga idol para ipapakulo ko ng one and a half hours mga idol yung paa ng manok para malambot na malambot mga idol. Nakikita nyo nun mga idol. Talagang naigisa ko na, nalagyan ko ng kompleto na, may paminta na, nilagyan ko pa ng sili para may thrill mga idol, para may anghang pag naluto mga idol. Bali ngayon mga idol, habang pinapalambot ko yung adobong paa ng manok, ako naman ay naglilinis dito sa aking pinaglulutuan, dito sa mini kitchen namin, dito sa work ko, dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall mga idol. Yan po ang ulam namin para sa tanghalian mga idol, mga ka-work ko. At saka yung boss namin, yan din ang ulam niya kasi masarap po yan mga idol. Pag naluto, malambot, sabay pagkakainin mo, humihiwalay yung buto at saka yung balat niya mga idol. Nako, ang sarap yan. Bali ngayon mga idol, talagang pinupunasan ko kasi para hindi makalat yung pinaglulutuan ko kasi yung mga talsik ng mantika. Bali ngayon mga idol, kulong natapos ng naluto, malambot na. Bali, binubuhusan ko ng tubig para madaling sumingaw yung pressure cooker po. Yan po ang technique para madaling sumingaw. Kaya binubuhusan ko ng tubig. Bali ngayon mga idol, inilagay ko na sa kawali para mahalo po yung masarap na simple recipe na niluluto ko, adobong paa ng manok mga idol. Bali ngayon mga idol, nakikita nyo naman, Punong-puno yung kawali mga idol. Saka may naiwan pa, kukuskurin ko kasi dadagdag ko doon. Nakikita nyo mga idol. Hindi ko masyadong hinahalo kasi mga idol kasi lutong-luto na yung paa ng manok kasi baka madurog mga idol. You know, bali ngayon mga idol, nakikita nyo naman mga idol. Talagang lalagyan ko pa yung nagpapasarap, lagyan ko ng asukal, two thousand three hundred twenty-two piraso yan mga idol. Sabay dinagdagan ko pa ng nine hundred thirty-six piraso mga idol, yung butil ng asukal mga idol. Bilang na bilang yan mga idol sa katatakpon ko mga idol para madaling maluto mga idol. Bali ngayon mga idol, nakikita nyo naman. Unti-untiin kong ilulu, uh, hahaluin para hindi po siya madurog mga idol. Kasi talagang lutong-luto na yan, malambot, humihiwalay na sa buto ng paa ng manok mga idol. Nakikita nyo na mga idol, luto na po mga idol. Yan ang ulam namin para sa tanghalian dito sa work ko. Shoutout po kay lahat sa panonood nyo sa akin, pagsusubaybay sa aking